October nine, twenty twenty, kasagsagan ng pandemya. Habang maraming tao ang takot lumabas ng bahay, habang ang mga ospital ay abala sa mga kaso ng COVID nineteen, isang Texas State Trooper ang nagsasagawa ng simpleng traffic stop sa Gilmer, Texas. Isang overspeeding na kotse ang kanyang pinahinto. Ngunit laking gulat niya sa kanyang nakita. Ang akala niyang ordinaryong paglabag sa trapiko lamang ay magiging simula pala ng isang malagim na kaso. Simulan na natin. Laking gulat ng state trooper nang makita sa loob ng sasakyan ang isang babaeng duguan. Buhat-buhat ang sanggol na ayon sa kanya ay kanya daw bagong silang na anak. Ang babaeng ito ay si Taylor Parker, twenty-seven years old. Ayon kay Taylor, inabutan daw siya ng panganganak sa gilid ng kalsada, kaya't kailangan siyang dalhin agad sa McCurtain Memorial Hospital sa Idabel, Oklahoma. Aniya, hindi siya papayag na dalhin sa ibang ospital. Agad silang inasikaso pagdating sa naturang ospital, ngunit may kakaibang napansin ang mga doktor na agad nagpaalerto sa kanila. Bagamat duguan si Taylor, wala ni isa mang palatandaan na siya ay nanganak. Sa masusing pagsusuri, natuklasan ng mga doktor ang ilang bagay. Una, wala siyang amniotic fluid. Ang amniotic fluid ay ang likidong bumabalot sa sanggol sa loob ng sinapupunan habang buntis ang isang babae. Ito ay mahalaga para sa proteksyon ng sanggol at nagsisilbing ebidensya na may naganap na pagbubuntis o panganganak. Kung totoong nanganak si Taylor, dapat sana'y may bakas man lang ng likidong ito sa kanyang katawan. Pangalawa, wala ring H C G hormone sa kanyang katawan. Ito ay hormone na natural na lumalabas sa katawan ng babae kapag siya ay buntis. Kung totoong buntis si Taylor at kapapanganak pa lang, dapat sana ay mataas pa rin ang H C G level niya. Bukod dito, tumanggi si Taylor sa vaginal examination, isang standard procedure para tiyaking hindi siya dinudugo ng malala o may internal injury dulot ng panganganak. Ang pinakamasaklap sa lahat, ang sanggol ay hindi na humihinga. Idineklara ng mga medical professionals na patay na ang sanggol nang makarating ito sa ospital. Sinubukan pa nila itong i-revive, ngunit huli na ang lahat. Bunga ng mga pangyayaring ito, ang kakaibang resulta ng mga pagsusuri na tila ba nagpapakitang hindi talaga nanganak si Taylor at ang pagkamatay ng sanggol, agad na tumawag sa pulisya ang hospital staff. Hinala nila maaaring kinidnap lamang ang sanggol at may krimeng naganap.
Pagdating ng mga pulis sa ospital, agad nilang kinausap si Taylor. Ayon sa kanya, pupunta na sana sila ng kanyang fiancé na si Wade Griffin sa ospital dahil nakakaramdam na siya ng contractions. Ngunit busy daw si Wade nung araw na iyon kaya't hindi ito nakasama sa kanya. Aniya, susunod na rin daw ang kanyang fiancé sa ospital. Kinwestiyon ng mga pulis kung bakit hindi niya pinayagan ang vaginal check sa ospital. Ngunit sagot ni Taylor, hindi raw niya alam na big deal iyon kaya siya tumanggi. Sa patuloy na pagtatanong ng mga pulis, napag-alaman nila na may dalawa pang anak si Taylor, isang ten years old at isang six years old, na hindi anak ni Wade kundi anak niya sa dati niyang karelasyon. Ayon kay Taylor, ang bagong silang na sanggol ay anak nila ni Wade, isang baby girl na pinangalanan niyang Clancy Gale. Ang hindi alam ni Taylor, may iba pang nalalaman ang pulisya. Dahil bago pa man sila dumating sa ospital, may natanggap na silang ulat ukol sa isang karumal-dumal na krimen. Ang brutal na pagpatay sa isang buntis na babae sa New Boston, Texas. Kaya bago pa man nila makausap si Taylor, inalam na nila ang ilang detalye tungkol sa kanyang personal na buhay. Pilit kinukumbinse ng mga pulis si Taylor na aminin ang totoo na hindi niya anak ang sanggol. Ngunit matatag ang kanyang paninindigan. Ayon kay Taylor, siya ang ina ng sanggol at kaya itong patunayan ng mga doktor. Dito na ibinunyag ng pulis ang kanilang mga nalalaman. Kinumpronta nila ang babae. Ayon sa kanila, nakumpirma nila na si Taylor ay sumailalim sa hysterectomy noon. Ang hysterectomy ay isang operasyon kung saan tinatanggal ang bahay bata o matres ng babae. Dahil wala na siyang matres, imposibleng mabuntis o manganak si Taylor. At hindi lang yon, isiniwalat din ng pulisya na nung araw ding iyon, may isang buntis na babae ang pinatay. Hiniwa ang tiyan para kunin at itakas ang sanggol. Biglang natahimik si Taylor. Tila naubusan na ng palusot. Hanggang sa dumating ang doktor para magsagawa ng physical examination. Ilang sandali lang nakumpirma na na wala kahit anong indikasyon na nanganak si Taylor. Malinaw, hindi kanya ang sanggol. Bagamat inaasahan na ito ng mga otoridad, hindi pa rin nila maiwasang mabigla. At dito na unti-unting nabubunyag ang mga kasinungalingan ni Taylor Parker. Sa investigasyon ng mga pulisya, napag-alaman na nagpapanggap si Taylor na buntis sa loob ng halos walong buwan.
Napaniwala niya ang kanyang fiancé, pamilya at mga kaibigan na siya ay tunay na nagdadalang tao. Ginawa ni Taylor Parker ang lahat para lang mapaniwala ang fiancé na si Wade na siya ay buntis sa kanilang anak. Nagsuot siya ng peking tiyan, nagpost ng ultrasound photo sa kanyang Facebook account at nagdaos pa ng gender reveal party. Di umano ayon sa mga testimonya, plano na raw ni Wade na tapusin ang kanilang relasyon. Kaya't naisip ni Taylor na ang pagkakaroon nila ng anak ang tanging paraan para mapigilan ito. Naniniwala siya na kung may anak sila, hindi siya iiwan ni Wade. At dahil papalapit na ang inaakala ng lahat na kabuwanan niya, napilitan siyang gumawa ng paraan para makuha ang isang sanggol. At dito na nagsimula ang kanyang malagim na plano. May kakilala si Taylor na isang buntis. Bagamat hindi sila sobrang malapit, matatawag pa rin silang magkaibigan. Siya si Reagan Hancock, twenty-one years old at eight months nang buntis sa kanyang ikalawang anak. Umaga ng October nine, twenty twenty, dumalaw si Taylor sa bahay ni Reagan. Nasa trabaho noon ang asawa ni Reagan kaya't ang three years old na panganay na anak lamang ang kanyang kasama sa bahay. At dito na isinagawa ni Taylor ang karumal-dumal na krimen. Brutal niyang inatake ng saksak si Reagan. Ayon sa investigasyon, nagtamo ng mahigit isang daang saksak ang biktima. May mga sugat din siya sa kamay, senyales na matindi ang kanyang paglaban bago tuluyang mawalan ng lakas. Pagkatapos manghina o mawalan ng malay, dito na hiniwa ni Taylor ang tiyan ni Reagan upang kunin ang sanggol. Matapos nito, iniwan ni Taylor si Reagan na duguan hanggang sa bawian ito ng buhay. Ilang sandali pa dumating ang ina ni Reagan upang bisitahin ang anak. At doon niya natuklasan ang bangungot sa loob ng tahanan, ang malagim na sinapit ng kanyang anak at apo. Agad siyang tumawag sa mga otoridad upang i-report ang karumal-dumal na krimen. Lumabas din sa investigasyon na sa mismong cellphone ni Taylor makikita ang mga nakakagimbal na mga search history. Ilan sa mga nahanap ng mga otoridad ay ang mga katagang how to perform a C-section, how to fake a pregnancy, at how to deliver a premature baby. Dito makikita na hindi ito isang krimeng nagkataon lamang. Hindi ito gawa ng isang taong nadala lang ng emosyon. Ito ay isang krimeng pinag-isipan, pinaghandaan at sa huli isinakatuparan.
Dahil sa malalakas na ebidensyang ito, agad na dinakip si Taylor Parker. At noong October twenty twenty-two, nagsimula ang kanyang paglilitis sa Bowie County, Texas. Mabilis siyang nahatulang guilty sa capital murder para sa brutal na pagpatay kay Reagan Hancock at sa sanggol nitong pinangalan ng Braxlynn Sage Hancock. November nine, twenty twenty-two, siya ay sinentensyahan ng kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Sinubukan ng kanyang defense team na ipaglaban na siya ay mentally ill at hindi dapat hatulan ng kamatayan, ngunit mariing tinanggihan ito ng hurado. Sa kasalukuyan, si Taylor Parker ay nananatiling nakakulong sa Mountain View Unit, isang kulungan para sa mga babae sa Gatesville, Texas, kung saan din dinadala ang mga nasa death row ng estado. Doon siya maghihintay sa kanyang nakatakdang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Ngunit tulad ng maraming nasa death row, maaaring abutin pa ng ilang taon bago ito maisakatuparan, habang nagpapatuloy ang mga legal na proseso at apila. Ang kasong ito ay paalaala ng kasamaan na kayang gawin ng isang taong desperado at handang manira ng buhay para lang makuha ang kanyang gusto. Isang ina ang pinaslang, isang sanggol ang naagawan ng pagkakataong mabuhay, isang pamilya ang nawalan ng mga mahal sa buhay sa napakasakit na paraan. Sana'y matagpuan nila ang kapayapaan. Hanggang dito na lang.